Welcome po sa Macabebe, Pampanga. Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kasukmed. Kumusta po kayo? Kung ako po ang inyong tatanungin ay okay na okay naman po ako. Nandito po ako ngayon sa Barangay Santa Maria, Macabebe, Pampanga upang maghatid ng tulong.
Wow!
Ngunit po ang tulong na po ito ay hindi po galing sa akin, kundi galing din po sa isang taong may mabuting puso at nais makatulong sa mga kababayan niya dito sa Macabebe, Pampanga. Itago po natin siya sa pangalan ng Madam M. Si Madam M po ay pinanganak dito sa Macabebe, Pampanga. Kaya ito po ang napili niyang lugar kung saan nagbibigay ng tulong. So tara po, samahan niyo po ako. Pasakay na po tayo ng bangka at papunta na po tayo sa bahay ng ating bibigyan ng ayuda. Hello, Nay. Hello, Tay. Hello po. Ito po kayo. Yun, first time ko pong makarating dito <laughs> sa lugar nyo, sa Macabebe, Pampanga. Ako po ay isang taga-probinsya rin po ako, Bicol.
Kapampangan ka.
Di po, Bicol po. Bicol.
Ano nga? Bicol. Bicol. Ah,
Kayo po ay ano, kayo po ay sa Bicol, Sorsogon, ano? Ilang taon na po kayo dito, Nay?
Mga ano na, 1987 pa kami dito.
87. Tagal nyo na po pala, mga ano na.
Kasi galing kami Manila.
Tapos,
Umalis kami sa Manila kasi wala na siyang trabaho kasi mag-aabal siya ng abroad. Na ano, napiki siya.
Ah, ano pong dating trabaho nyo? Anong dating trabaho ni tatay?
Sa pabrika kami dalawa.
Ah, pabrika po kayo. Lagi po ba ditong binabaha or ano? Laging binabaha na?
Oo, pag may bagyo, malaki ang tubig.
Lumulubog to, lumulubog.
Ah, lumulubog po.
Malaki ang tubig.
Ilan po ba yung anak nyo?
Apat.
Apat lahat. Si Teacher Leia.
Pangalawa si Leia.
Pangalawa po.
Panganay, nasa Bulacan, nasa Valenzuela.
Ah,
Tapos, pangatlo, nasa Mandaluyong. Pang-apat yung dito nakaano. Apat yung anak ko.
Ganun po pala. Ah, kami naman po eh, apat na magkakapatid.
Ay, apat.
Ako po yung panganay. So, nandito po ako ngayon para ako po ay ginawa lamang kasangkapan para madala po ang tulong sa inyo. So, yun po. Yun lamang po. Salamat.
Salamat po, Madam.
Oh, salamat po kay Madam M. Ano po, yun po yung, oo.
Madam.
Ay, may pinabibigay po pala si Madam. Yun. Konting ano po. Yun. Pa-advance Pasko po.
Salamat po.
<laughs>
Salamat, Madam. Madam Magpasalamat kami kay Madam M.
Thank you po. Oh. Sige po, Tay, ano, Nanay, maraming salamat din po at nakarating ako dito sa lugar nyo po. First time ko po makarating dito. Sige po, salamat po. Salamat po, salamat. Hello po, Ma'am Leia. Okay naman po.
Oo, sir.
Almost, ano, tagal din po nung biyahe ko. Ano po, pero yun nga po, Nandito po para iatid po yung tulong na pinamimigay po ni Madam M.
Salamat po, nakarating.
Ano po, nagpapasalamat po ako at ako po ang kanyang napagkatiwalaan para ibigay po sa inyo yung tulong. Sabi po ni Madam ay gagamitin niyo ito sa pambili po ng mga kagamitan ng bata. Ano po. Ito po ay pinapaabot po ni Ma'am para po pambili po ng ano nyo, mga gamit sa eskwelahan. So, Okay.
Ay, thank you po. Malaking tulong po to.
Sige po. Salamat po kay Madam M. Ano po.
Opo, Iyaano po namin siya.
Opo. Siya po ang nag-message sa akin para ibigay nga po sa inyo ang tulong.
Tutulungan ni Madam.
Oh, marami pa po. Sana po ay panalangin natin na humaba pa ang buhay ni Ma'am para mas marami po siyang matulungan na ating kababayan. Ano po. So, hanggang anong oras po ba dito yung biyahe ng bangka, Ma'am?
Anytime naman po, Gabi.
Ay, anytime na po. Pag kasi po, pag ano nga, hapon na nga eh, nataas na yung ano, Tubig.
Opo. Tubig. Po yung
Kunin na po natin yung cellphone.
Po ako nakapag
Bye-bye po, bye-bye.
sa inyo.
<laughs> Opo. Pabalik na po tayo ng Laguna. Mission accomplished.